So, ayun nga guys, no, noong nakaraang post ko, gumawa ako ng video tutorial about sa nose-in parking dahil sa ganitong senaryo. Kasi marami po sa mga mall, eh, nose-in talaga ang senaryo, no? Kaya alam ko kahit na medyo mahirap ang nose-in, pero kailangan din po talaga nating pag-aralan. Lalo na dito, nakikita niyo naman na sabi, di ba? Please park facing the wall. Pero nakita niyo mga kababayan natin na magagaling mag-park, eh, lahat po sila naka-reverse, no? Wala man lang isa na sumunod nose-in. Kaya yun, check natin kung may uh, mag-nose in ba dito. Yan, maliwanag naman po na nakasulat doon na um, please park facing the wall, di ba? Parang ganun, facing the wall, parang ganun. Eh, yun nga, kaya kailangan po natin na sumunod din po, no? Kasi yan, delikado po yan, no? Yan, hindi ko alam bakit uh, ginawa yan, pero may reason yan. Kaya nilag- nilagyan po nila ng karatula na ganyan, no? Hindi lang yan pa, basta-basta po ginawa. Kaya pag nakita po kayo ng ganyan, eh, na please park facing the wall na ganyan, eh talagang dapat naka-nose in po kayo, no? Doon po kayo nakaharap sa pader. Wag, wag, wag niyo po gagayahin yung mga ganitong senaryo, no? Na mag-reverse parking po kayo. Kaya sabi ng mga pro, dapat daw po ang tituro lang reverse parking. Eh, hindi po. Mali po yun. Dapat sa mga new driver natin, eh, alam nyo rin po mag-nose in, no? Sa mga ganitong senaryo. Lalo sa mga bangko, alam ko madalas doon dapat um, nose in parking, no? Walang parang binabawal minsan ng mga guard na mag-reverse parking. Yan, kaya ayun, merong isa na naka-nose in. Ayun, dalawa sila, o, di ba? Pero kadala, pero karamihan eighty percent eh hindi po, no? Yun lang guys, thank you po.